Meeting po natin ngayon si Mark, isa po siyang doktor, isa rin po siyang fitness enthusiast at nagagalak of course na pwede na kayo mag-training dito sa Rizal Memorial Track Oval. So, Mark, una sa lahat, magandang hapon at kamusta na po kayo?
Okay naman po. Actually, malaking bagay po na nag-open na po yung Philippine Sports Arena, pati itong Rizal Memorial, pati po yung sa Baguio.
Rizal Memorial Sport, Phil Sports, Phil Sports, saka sa Baguio.
Opo. Opo, tatlo.
Being a fitness enthusiast at of course, nasa inyong profession niya sa pagiging doktor, ano ang benefits ng pagkakaroon, pag-open nga ng track oval para at least ma-maintain ninyo yung healthy lifestyle at maging active sa sports?
Actually, maganda siya kasi para maliban sa trabaho, ito rin yung way namin para matanggal yung stress. And syempre, nire-recommend din naman namin sa mga pasyente namin na engage in a healthy lifestyle. So kami mismo, maganda na nakakatakbo kami dito.
At of course, malaki din tulong yung tumakbo ka dun sa oval para at least maging preparado ka sa iba't ibang competitions like yung mga fun runs at iba pa na nakatulong na rin to balance nga pala yung and well maintain yung lifestyle ninyo, lalo na sa pagiging doktor na challenging ika nga at marami kang sayang na oras niya sa trabaho, pero sa of course sa inyong profession eh, kailangan may panahon din para magsasanay ka rin sa iba't ibang mga sports. Ano masasabi niyo?
Opo, totoo po yun. Na maganda rin na meron ganito na para makapag-training po kami para sa mga sarili-sarili naming mga fun run na sasalihan.
Pero actually, being a doctor, sumasali ka ba sa mga fun run sa ngayon?
Yes po. Actually, regular po akong sumasali talaga sa mga fun run.
At of course, with this opening nga ng Rizal Memorial Track Oval, pati yung iba pa, based nga sa SONA nga ni PBBM na papayagan na bubuksan yung mga ganitong facilities. Do you think mas maraming mga runners or running enthusiasts ang pupunta dito para at least makapag-practice, mag-ensayo at iba pa para dito ma-maintain nila yung healthy lifestyle?
Feeling ko dadami talaga yung mga pupunta sa track oval kasi dati hindi siya available sa public. So malaking bagay na yung mga bago pa lang sa pagtakbo na maka-experience tumakbo sa track oval.
Okay, Mark, may mga gusto kayong batiin at pasalamatan since napapanood tayo sa Sports Corner PH.
Ay, hello po sa mga nakakakilala sa akin.
Yan. Thank you so much, Mark. God bless and thank you po.
Thank you po. Thank you.